Yo mga bossing. Magandang araw po mga bossing. Bale ito, update lang po tayo dito sa ano, sa ating sitaw na tinanim natin noong September one. Oh, September one. Ito na sila mga bossing oh. Yan, ganda ng tubo. September one. Ayan. Bali ito yung magiging pasunod natin dun sa namumunga na nating sitaw. Para tuloy-tuloy yung ating ano, pag-supply ng sitaw sa market mga bossing. At ayan, pakita ko lang din pala sa inyo itong magandang view dito mga bossing oh. Ayan. Tsaka itong palay namin mga bossing. Green na green na. Ayan. Ayan mga bossing. Ayan, bali meron pa pala kaming ditong ano, tatanim ngayon. Bali kasi noong September one, umulan, ay di namin natapos. Bali meron pa ditong mga, ilan pa ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito. Walong ano pa, walong plat pa mga bossing. Bali magtatanim pa ulit kami ngayon. Pasunod, bali na delay ng halos tatlong araw. Tuloy na eh! Kadugay-dugay! <laughs> Ang lighter na tayo mo? Anong ilam? Ito mga busing. Ito. Tatanim ulit tayo dito mga busing. Hindi na? Dapat gindaya mo. Yan kita pang paano. Ito mga busing oh. Bongga ng East West. Yun. Yan. Shoutout nga po pala dito sa akin napakapoging bisita. <laughs> May chicks yan mga bossing. <laughs> Patingin. Idol mo si Chuck na no, Char. Idol mo si Chuck na. Patingin. <laughs> Patingin daw mga bossing. Ay gagawin itong pala. Oh.